Dahil sa almost summer is coming, at kapag summer sobrang init at pag maiinit ang ninanais natin ay maligo sa tubig or ilog, tama. Ang ilog kung saan ay umaagos ang tubig, kung may physical na ilog, ay mayroon din naman spiritual na ilog. Ngayon ay alamin po natin ang spiritual naman na ilog na kabilang sa Diyos, na binanggit sa loob ng Biblia. Basahin natin ang John chapter 7 verses 37 to 38, sa kahuli-hulihan at pinakatanging araw ng pista, tumayo si Jesus at nagsalita ng malakas, "Kayong mga nauuhaw ay lumapit sa akin, at ang lahat ng nananalig sa akin ay uminom. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, mula sa puso ng nananalig sa akin ay dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay." Amen. Nalaman po natin na sa panahon ng first coming, ang Panginoong Jesus ang naging bukal ng tubig na nagbibigay buhay, at ang kanyang mga disciples sila ang naging ilog na kung saan sa kanila dumadaloy ang tubig na nagbibigay buhay patungo sa mga mananampalataya na dadaloy din sa kanilang puso. At sa Book of Revelation dito ay makikita po natin ang patungkol sa ilog na umaagos ang tubig kung saan nagbibigay buhay, na kasing linaw ng kristal. Basahin po natin ang Revelation chapter 22 verses 1 to 2, pinakita rin sa akin ng anghel ang ilog ng tubig na nagbibigay buhay. Ang tubig nito na sinlinaw ng kristal ay bumubukal mula sa trono ng Diyos at ng Kordero, at umaagos sa gitna ng lansangan ng lungsod. Sa magkabilang panig ng ilog ay may punong kahoy na nagbibigay buhay. Ang bunga nito'y iba-iba bawat buwan, at nakapagpapagaling naman sa sakit ng mga tao ang mga dahon nito. Amen. Nalaman po natin ang patungkol sa spiritual na ilog, na kung saan ito ay tumutukoy sa mga disciples ng Panginoong Hesus na sa kanila dumadaloy ang tubig ng buhay na tumutukoy naman sa salita ng Diyos. Kaya naman bilang mananampalataya ay dapat natin malaman kung saan ilog ba tayo naliligo. Ito ba ay ilog na kabilang sa Diyos? Or baka naman ang ilog na ating pinapaliguan ay kabilang sa kalaban ng Diyos? E-comment muna yan sa ating comment section. Maraming salamat po. For update please follow, like, comment and share. If you feel blessed you can support us by purchasing products here. Thank you.